Isang batang nag-aaral lang sa ilalim ng poste ng ilaw ang nakasabay ng isang rider. At pagdating sa eskwelahan, natuklasan ng guro kung sino talaga ang bata. Gabi na at halos tumiklop na ang liwanag ng Maynila nang huminto ang berdeng motorsiklo sa gilid ng isang lumang pader. Tumutunog ang makina na parang hinihingal na aso matapos habulin ng sariling buntot. At mula roon ay bumaba ang isang lalaking naka-helmet at jacket na kulay esmeralda. May nakasulat na "Grab" sa dibdib at agad na napatitig sa batang nakasalampak sa bangketa, nakadilaw na t-shirt at punit-punit na shorts, tangan ng isang lumang kwaderno at lapis na halos mabilog na sa kaka-sharpen, nagsusulat sa ilalim ng poste na ang ilaw ay dilaw na dilaw na parang kupas na araw na ayaw pang magpaubaya sa dilim. Si Jomar ang rider, singkwenta na ang kilometro sa biyahe ngayong gabi, at dapat sana'y dire-diretsong ihahatid ang huling order sa kabilang kanto, pero nang makita ang bata ay parang may humila sa preno ng puso niya at hindi na niya kinayang umandar. Kaya maingat siyang lumuhod sa tapat nito at iyunat ang palad. "Bossing, gabing-gabi na, bakit dito ka nag-aaral?" Hindi tumingin ang bata kaagad, parang nahihiyang mahuli habang may ginagawa. Saka mahinang bumulong. "Dito lang po maliwanag, kuya. Putol po kasi ang kuryente sa amin. Baka po bukas may quiz, ayokong maka-zero ulit." At doon nasapul si Jomar ng alaala. Nung siya'y nasa ikatlong baitang, nag-aaral din siya sa ilalim ng poste sa Bulacan. At sa bawat pahina ng kwaderno ay may bakas ng lamok at alikabok, pero hindi iyon ang naaalala niya. Naaalala niya kung papaano siya tinapik ng isang driver at binigyan ng pamasahe ng minsang hinihila na ng antok ang mga mata, at dahil sa tapik na iyon, nakatawid niya na sa susunod na araw. Kaya inilahad niya ang kamay, ipinakilala ang sarili. "Jomar, rider, kapitbahay sa kabilang eskinita. Ikaw?" "Mateo po," sabay pakiputang tingin. "Grade two" At nang makita ni Jomar ang palad ng bata ay puno ng libag na parang mapa ng mga dinaanang hirap, kaya walang pasakalye siyang nagtanong kung nakakapasok ba ito araw-araw. At doon pumintig ang kwento. Minsan daw wala siyang baon, minsan wala siyang pamasahe. At kapag tanghali na ay binibigyan siya ng guro ng biskwit para hindi pumaling ang tiyan sa hilo. Pero mas madalas ay tinutukso siyang poste boy ng ilan sa kaklase dahil alam ng buong barangay na tuwing gabi ay hahanap ito ng ilaw sa kanto. Lalo na't ang ina niyang si Lani ay pabalik-balik sa health center para sa gamot at ang lolo niyang si Ben ay panay ang ubo. Kaya sa sandaling ito, habang humuhuni ang mga kuligkrig at dumaraan ang iilang kotse na nagmamadali, ngumiti si Jomar at sinabing, "Sige, ako muna ang ilaw mo ngayon." Kinuha niya ang flashlight mula sa bulsa, itinukod ito sa dingding, at sa ilalim niyang mas malinaw na liwanag ay sinamahan niya si Mateo sa pagsagot ng multiplication na walang dalang galit, tanging pasensya at biro. Kapag two by three, parang dalawang rider at tatlong order. Ilan ang total na dapat ma-deliver? At napangiti ang bata.
Anim po. Aba, galing! At para siyang ama na nakakita ng unang one hundred sa test paper ng anak kahit wala pang one hundred na nakasulat, kaya nang matapos ang assignment ay inalok niya itong ihatid pa uwi. Ngunit umiling ang bata at itinuro ang kabilang kanto. "Diyan lang po kami. Pero Kuya Jomar, pwede bang bukas sabay niyo na rin po ako papasok? Wala po akong pamasahe at late na ako palagi." Walang tanong-tanong si Jomar. "Oo naman." At bago pa tuluyang sumapit ang hating gabi ay inihatid niya si Mateo sa barong-barong na nakasiksik sa pagitan ng dalawang gusali, kinatok ang pintong yari ng yero at humarap ang isang babae na may pagod na mga mata. Nagpasalamat habang pinipisil ang dibdib. "Salamat po kuya, pasensya na po, bukas pa ang sahod ko sa labahan." Tumango si Jomar, nag-abot ng dalawang pandesal mula sa delivery bag na sobra sa order ng isang customer at nagsabing, "Bukas ng alas sais, ihahatid ko si Mateo." Saka umalis, iniwan ang pangakong kasing linaw ng ilaw ng poste.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin!
Kinabukasan, habang ang ibang rider ay nakikipaghabulan sa oras dahil mahalaga ang maagang gastos, si Jomar ay nakapila na sa harap ng barong-barong ni na Mateo, dalang ekstrang helmet at isang lumang bag na ginawang school backpack. Pinakyaw ang pamasahe ng bata sa pamamagitan ng libreng sakay at bago sila umandar ay kinausap muna niya si Lani. "Ate, ako na po muna bahala kay Mateo habang hindi pa ayos ang kuryente sa inyo. Kung okay lang sa inyo, tutulungan ko rin sa gabi." Tumango ang ina na parang isa-isa nang nahuhulog ang bitbit na timbang. "Salamat po, kuya." At pagkaraan ng ilang minuto ay narating nila ang maliit na public school sa kanto ng barangay. Sasalubong sana ang guard pero mahigpit ngayon ang pagbabantay dahil may memorandum tungkol sa mga estrangherong pumapasok. Kaya pinaharap si Jomar sa logbook at kahit nakangiti siyang sumulat ay naramdaman niyang sinusukat siya mula ulo hanggang paa. May isang magulang pa na bumulong. "Ayan yung rider na kahapon halos mabundol ho." At napangiti siya sa hiya pero wala sa mukha ni Mateo ang pag-aalinlangan. Tingin nito sa rider ay bayani. Sa kanilang pasilyo ay sinalubong sila ni Ma'am Rhea, batang guro at advisor ni Mateo. At dahil sa pagmamadali ay hindi niya agad nakilala ang rider kundi nakita lang niya na mamasa-masa ang sapatos ng bata at walang ligo, kaya masungit niyang tanong. "Mateo, bakit late ka na naman? At bakit ka may kasamang kung sino?" Mabilis na yumuko ang bata at si Jomar ang sumalo. "Ma'am, ako po ang naghahatid, kapitbahay lang, free ride po, huwag niyo na pong pagalitan." Pero tumalim ang tingin ng guro na pagod sa pinaghalong papel, modules at personal na perang ginagastos sa classroom.
"Kuya, salamat at may malasakit ka, pero hindi pwedeng kung sino-sino ang pumapasok. At pakiusap, siguraduhin niyong naliligo si Mateo, naapektuhan ng ibang bata." Sumikip ang ulo ni Jomar. Gusto niyang sabihin na minsan sapat na ang pagkain kaysa sabon, pero kinagat niya ang dila. Tumango at nagsabing, "Opo ma'am, pasensya na po." At bago umalis, ay iniabot niya kay Mateo ang maliit na plastik na may lapis, pambura at maliit na tinapay. Ipinagbilin na mag-aral mabuti, saka tahimik na umalis. Ipinagpatuloy niya ang mga booking na parang walang nangyari. Pero sa dibdib niya ay may humuhulugpos na pangako. Hindi matatapos sa isang hatid ang laban.
Pagbalik sa hapon, dumaan uli si Jomar. Nag-aalangan kumatok sa faculty room para magtanong kung kumusta ang bata. Ngunit may biglang kumalansing sa labas. Sirena ng motorsiklo pero hindi pulis. Isang kotseng itim ang huminto sa kanto, kasunod ang dalawang S U V. At bago pa man makapagbulungan ng mga nanay sa gate, ay bumaba ang isang lalaking nakaputing barong at may mga tauhang naka-earpiece. Hindi pamilyar sa karamihan pero pamilyar na pamilyar sa mga nakatutok sa telebisyon. Ang Pangulo ng bansa mismo may anunsyo kagabi tungkol sa libreng kuryente sa mga poorest of the poor. At heto siya ngayon, hindi sa Malacanang, kundi sa maliliit na public school. Naglalakad na parang ordinaryong tatay, hawak ang isang lumang lakit at dire-diretso sa opisina ng prinsipal. Natutulala ang mga guro. May napaupo, may napadyusko, at si Ma'am Rhea ay napakapit sa gilid ng armchair. Tumatak sa isip ang posibilidad na inspeksyon nito. Baka dumating para magbulaga ng news crew. Kaya sinunod niya ito sa loob. At doon sa harap ng prinsipal, ang Pangulo'y hindi nagtanong tungkol sa master list o sa M O O E, bagkus ay mahina ngunit malinaw na wika. Nandito ba si Mateo? Mateo L. Sarmiento? Pareho silang nagtama ng tingin ni Ma'am Rhea, napalunok at nagtanong, "Bakit po, Ginoong Pangulo?" Tumingin ang Pangulo sa gilid, parang may pinipigilang bagyo at saka dahan-dahang nagsalita. "Dahil siya ang anak ko." Sabay labas ng papel, D N A result na hawak ng legal counsel at liham mula kay Lani na nagsasabing handa na siyang ilantad ang totoo kapalit ng kaligtasan ng bata. At ipinaliwanag ng Pangulo na bago pa siya tumakbo sa pwesto, may naging karelasyon siyang ordinaryong manggagawa. Pinili nilang itago ang bata sa publiko dahil sa banta ng politika at sa takot na madamay sa mga pakikibaka ng kampanya. Ngunit matapos ang ilang taon at matapos mamatay ang lola ni Mateo, nagbago ang lahat. Gusto na niyang akuin ang pangalan ng bata at tiyakin na hindi na ito mag-aaral sa ilalim ng poste.
"Ayokong lumaki ang anak ko na natatakpan ng mga lihim na ako ang may gawa," anya. At sa sandaling iyon ay pumantay ang bigat ng kanyang boses sa bigat ng sariling konsyensya. Kaya agad niyang pinatawag si Mateo sa guidance. Dumating ang bata, nagtataka, at nang masilayan ng lalaki ay parang nakita na niya ito sa balita. Hindi niya alam kung bakit nanginginig ang tuhod, pero nang ilapit sa kanya ang locket, na kapareho ng nasa ilalim ng unan niya, kalahati mang pusong pilak, nagtagpo ang piraso at kumpletong kumislap ang pendant, at sa unang pagkakataon ay narinig niya mula sa lalaking ito ang salitang matagal na niyang inaantay. "Anak," sabay yakap na may halong galit sa sarili at yakap na may panata na aayusin ang lahat.
Si Ma'am Rhea, nakatayo sa isang sulok, hindi makagalaw, bumalik sa kanya ang panunuway kanina sa pasilyo, tila may sumampal sa utak niya ng maraming beses, kaya agad siyang lumapit, humingi ng tawad kay Mateo. "Pasensya ka na anak, hindi ko alam." At sa Pangulo, "Ginoo, kung alam ko lang sana na." Ngunit pinutol siya ng lalaki. "Ma'am, tama ka rin sa paalala. Lahat ng bata dapat alaga at hindi mo naman trabahong malaman ang pinanggagalingan nila para mapahalagahan sila. Gaya ng iba, anak ko man o hindi, karapatan niya ang respeto." At tila doon pa siya mas tumindig sa paningin ng mga guro. Hindi dahil sa titulo, kundi dahil sa pagkilala sa sistema. Lumabas sila ng opisina at sa labas ay naroon si Jomar, nakasilip sa bintana ng koridor, hindi dahil usisero, kundi dahil gusto niyang tiyakin kung maayos si Mateo. Nakita siya ng Pangulo at ngumiti. "Ikaw ang rider?" "Opo," sagot ni Jomar. "Ako po ang naghatid kanina." At saka niya inilahad ang buong nangyari kagabi sa poste nang walang balak tumanggap ng parangal, ngunit ipinatawag siya ng Pangulo at mahigpit na pinisil ang balikat. "Maraming salamat sa pagtanaw mo sa anak ko. Kung may mga Jomar sa bawat kanto, mas maaliwalas ang hinaharap ng mga batang Mateo." At bago pa makatanggi ang rider, ay inabutan siya ng card at imbitasyon. "Magkita tayo bukas sa palasyo. May gusto kong i-launch na programang Liwanag sa Kanto. Paglalagay ng solar street lamps sa mga eskinita at scholarship para sa mga batang dokumentado ng mga guro na nag-aaral sa ilalim ng poste. Gusto kong ikaw ang unang ambasador. Dahil hindi ito tungkol sa politika, tungkol ito sa simpleng paghatid."
Sa araw ding iyon, sa harap ng buong klase, ipinakilala ang isang special parent na sasama sa P T A meeting. At nang lumabas ang pangulo sa pintuan, nagkagulo ang mga bata. May sumigaw ng, "Totoo ba?" May lumapit na umiiyak. At si Mateo, bagaman nanginginig, ay tumayo sa tabi ni Mama Rhea na ngayoy hawak-hawak na ang kamay niya na parang nagsusulat ng panibagong kabanata. Ipinatong ng Pangulo ang kamay sa ulo ng anak at dahan-dahang sinabi, "Simula ngayon, hindi na poste ang ilaw mo. Susubukan kong gawing araw ang bawat gabing kailangan mo ng gabay." At sa labas ng bintana, tila sumabay ang araw sa pangako. Mas maliwanag ng kaunti ang langit sa tapat ng paaralan at sa eskinita kung saan kahapon lamang nag-aaral si Mateo sa ilalim ng dilaw na poste, may isang rider na muling huminto. Hindi dahil sira ang preno, kundi dahil nagtanaw, ngumiti, at humarurot patungo sa susunod na delivery, pagkakataong ihatid hindi lang ang pagkain, kundi ang pag-asa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!